Okay. Okay mga galamay, okay. Eto, kung nakita nyo sa title, may tumawag sa akin ng tropa and sabi niya, Ivan, kailangan mong mapuntahan to, kailangan mong ma-videoan to. I mean, eto yung gagamba na nakita niya or pinakamalaking gagamba na nakita niya. And ako naman, totoo ba yan? <laughs> Diba? Hindi ako sure. Hindi ako sure kung totoo. Kaya, it's one way to find out. Pupunta ako doon. Ngayon, anong oras ngayon? Mag-11 ng gabi. Pero just for the sake, sa curiosity, pupunta ako doon and titingnan natin kung totoo nga ba. Tala daw yun na, as in, super, super jumbo. I don't know. Tingnan natin. Kasi gusto ko ding makita. Huwag na natin pahabain to. Punta na natin yon. Let's go. Tara. Okay, so medyo umulan pero pupunta pa din tayo doon sa ano, sa bahay nila. Okay. Inaantay ko lang sila dito sa ano, sa meeting place namin kasi hindi ko alam yung ano, yung lugar nila doon. So pero pupunta tayo doon.
Meron ako dito, ano, PM.
Ay, galamay na niya. Hindi natin masukat ng maayos pero tingnan nyo naman to. Napakalaki na ito. Oh. Grabe. Ito yung pinakamalaki kong nakita sa normal.
Sa normal. Sa Lunes, dadating mas malaki dito.
Oh.
Yun. Tigre.
Grabe, ang laki talaga nito. Oh.
Mas malaki sa Samon?
Mas malaki to sa ano. Mas malaki to sa...
Ano kasi laki ng Japan?
Hindi, malaki Japan.
Malaki talaga Japan.
Malaki talaga Japan.
Haba.
Malaki Japan. Mahaba din Japan. Pero ang haba nito, boss, sa ano, ito yung pinaka nakita kong... Oh? Grabe.
Sa umaga, laki nito tingnan.
Kaya nga eh. Oh?
Gabi lang.
Tingnan nyo naman sa kamay ko. Oh.
Ayan ang pinakamalaki nakita mo.
Ito na pinakamalaki nakita ko. Grabe yan. Kung may ano lang talaga. Kung may...
Sukatan.
Oh, hindi, kahit ilagay natin sa plastic, tapos paano natin, no? Makita. Oh. So, ayan, ito-try kong ano, ito-try kong ilagyan ko ng 5 piso, ayan. Tapos, titingnan natin kung gaano kalaki sa ano, sa pag natulog siya.
Hindi, lakasan mo. Tingnan nyo naman. Hindi lang natin masusukat ng... Pero tingnan nyo naman yung lampas-lampas talaga.
Laki.
Imagine niyo na lang. Imagine niyo yung ganyang ka, ano, kalaki. Diba? Ang laki niyan talaga mga galamay. Totoo nga boss, ito talaga yun. Ito yung pinakamalaki kong nakita. So, ano natin?
Tala pa.
Tala pa.
So yun ang rare.
Ina.
Tayo na, ang hirap makakuha ng tala.
Alam ng mga subscriber ko. Naghahunt kami sa Gen 3, naghahunt kami sa kung saan saan. Hindi ako kumukuha ng mga ano, tala lang ang kinukuha ko sa mga hunt namin. Laki nito. Nakakapanghinayang lang na, no? Alam mo yung ano, alagaan mo tapos alam mo yung mamatay sa'yo ng walang ano, no?
Oo.
Kasi syempre bihira to eh.
Pagdating sa Lunes, yung sinasabi nila malaki, dalawa yun eh. Yung isa, ganyan kalaki, yung isa mas malaki yan.
No? Sana ako. Siguro sa ibang mga taga Gensan siguro na alam mo yun, nagpaparating ng gagamba, siguro maano nyo, nakakita na kayo or mas malaki pa. Pero so far ngayon, and totoo nga, sabi niya nung malaki talaga, well, totoo. Ito yung pinakamalaking nakita ko. Ano, pakita mo nga ulit, talagang naano ko eh. Oh? Kasya 5 piso dyan, mas maluwag pa. Dyan sa butas na yan. Ito. Oh. So, yan. Huwag natin masyadong ano yun. Baka sumama to sa atin. <laughs> So, ayan. Pinakita ko lang yun. Yun talaga yung purpose ko kung ba't ako pumunta dito kay boss. Kasi, yan. Kasi, talagang nainganyo talaga ako dun sa ano, sa sinabi niya na malaking malaki talaga. Oh! Nakakainggit. Next time siguro magkakaroon tayo niyan pag ano, pagdating ng ano, pag nakachamba tayo sa mga parating sa atin.